Miss Universe Philippines Michelle Marquez Dee, hinahamon ang kanyang mga bashers. Habang papalapit ng papalapit ang petsa ng Miss Universe na gaganapin sa El Salvador, ay paramiye naman ng paramiye ang bashers ni Michelle Marquez Dee, na nagkukumpara sa kanya sa iba-ibang mga kinokoronahang pambato mula sa iba-ibang mga bansa. Isa si Anntonia Porsild ng Thailand sa ikinukumpara sa kanya, sa ganda, poise, aura, speaking ability at maging sa advocacy, at ang gumagawa pa nito ay mismong kapwa Pinoy na hindi siya bet manalo, dahil may mas gusto sila. At dahil nga dito, hindi na nakapagpigil si Michelle at sinupalpal niya ang kanyang mga bashers nang hamunin niya ang mga ito. Ayon sa kanya, I quote, "I don't really like giving these kinds of bashers airtime because they're so unworthy of my time. I think it's a waste of energy to think about people that say stuff like this because first and foremost, I'd love to see them on stage, I'd love to see them perform. I mean, if you want to criticize me, then let's have a showdown na lang," end quote. At yan nga ang matapang na paghahamon ni Michelle sa kanyang mga kritiko na panay ang puna sa kanyang kakaibang snake walk, sa kanyang short hair, at even sa kanyang mga kilos at pasarela. Anong masasabi mo sa hamon niya sa kanyang mga bashers? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.